Narito ang 10 sa pinakamabisang halamang gamot sa buong mundo na kilala sa kanilang mga benepisyong pangkalusugan, batay sa tradisyonal na paggamit at suportado rin ng mga research. 1. Luyang dilaw, turmeric, Curcuma longa. Ang pangunahing benepisyo nito ay pampawala ng pamamaga, antioxidant, mabuti sa puso at kasukasuan. Ginagamit ito sa mayroong arthritis, magandang panunaw ng mga kinain, at mga may problema sa balat. 2. Luya, ginger, Zingiber officinale. Ang pangunahing benepisyo nito ay pampawala ng hilo, anti-inflammatory, at nakakatulong sa panunaw. Ginagamit ito sa pagsusuka, ubot sipon, at pananakit ng kasukasuan. 3. Bawang, garlic, Allium sativum. Pangunahing benepisyo nito ay panlaban sa bakterya, pampababa ng presyon, at panlaban sa sakit. Ginagamit ito sa may mataas na presyon, kolesterol, at pampalakas ng resistensya. 4. Ginseng, Panax ginseng, Panax quinquefolius. Pangunahing benepisyo nito ay pampalakas ng enerhiya, laban sa stress, at pampalakas ng katawan. Ginagamit ito pampawala ng pagod, pagbalik ng memorya, at problema sa pagkalalaki. 5. Ashwagandha, Withania somnifera. Pangunahing benepisyo, panglaban sa stress, pampatulog, pampalakas. Gamit, anxiety, kawalan ng tulog, balanse ng hormones. 6. Yerba buena, peppermint, Mentha piperita. Pangunahing benepisyo nito ay pampadali ng panunaw, pamparelax ng kalamnan, at malamig sa pakiramdam. Ginagamit sa may mga kabag, pananakit ng tiyan, ubot sipon. 7. Manzanilla, chamomile, Matricaria chamomilla. Pangunahing benepisyo ay pampakalma, laban sa pamamaga, pampatulog. Ginagamit sa mga hirap sa pagtulog, sa may mga nerbiyos, at kabag. 8. Echinacea. Pangunahing benepisyo ay pampalakas ng resistensya, at anti-inflammatory. Gamit ito panlaban o panlunas sa trangkaso at sipon. 9. Aloe vera, Sibila, Aloe barbadensis. Pangunahing benepisyo ay panlunas sa paso, pampaganda ng balat, at panunaw. Gamit sa may mga sunburn, galis, at panunaw bilang juice o gel. 10. Banilad o Holy Basil, Tulsi, Ocimum sanctum. Pangunahing benepisyo ay laban sa stress, pampababa ng sugar sa dugo, at pampalakas ng resistensya. Gamit sa mga may problema sa paghinga, diabetes, at stress. Sana ay may natutunan kang kaalaman upang mapangalagaan mo ang iyong kalusugan. Maraming salamat sa panunood.